Morning, mga ka Loka. Ayan. Luto ako ng tinapa para sa aming breakfast. Ayan. Natalsikan na ako. Apat na tinapa lang. Ayan, guys. Hugas tayo ng, natalsikan yung kamay ko. Habang umiinom ako ng maligamgam na tubig. May bahaw na kanin. Ayan. Ayan, guys. Tinapa. Mahina lang yung apoy. Ayan, guys. Para lutong-luto yung tinapa. Habang nagpapainin ako ng kanin. Papainin ng kanin. Ayan. Ayan yung mga suka naman. Gumawa ako kahapon ng suka, oh. Sawsawan. O, di ba? Cane vinegar yan, cane. Ito. Ayan. Babaliktarin na muna natin. Baliktad, baliktad. Para luto, magkabilaan. Ayan. Actually, yung tinapa naman kasi luto na.